so right guys, good afternoon sa lahat no? Uh, dito pa tayo tayo sa, sa ating fish pan Ayan, D3 uh, 3 na po sila dito sa ating uh, Pan cement Ayan ang ating mga fingerlings Ayan, ganyan sila karami dyan sa baba It's Around 2,500 pieces Ang ating density Kinagay natin dyan, density natin It's Around naman dito sa kabila is Around 1,600 Pieces na fingerlings 6 cm nung nilagay natin yan so ngayon naglalaro na sila ng 7.5 or 7 cm na ganyan sila kabilis so ayan so dito naman is around 5.5 cm nung nilagay natin eh okay, is sa around 6.5 na yata so ganyan sila karami so ayun yung ating ano ating input Then, meron tayong oxygen sa gitna. Tapos, meron tayong overflowing dito. Meron din tayo dun sa gitna sa ilalim na overflowing. Yung ano natin, drain natin. Tapos, may overflowing pa tayo dito isa. So, ayan, ganyang karami yung ating overflowing dito. So, paano guys, no? Hanggang dito na lang muna kayo. Update tayo sa ating... Ayan, magpapakain na po yung ating kasama. Alright guys, no? Ayan, magpapakain na po tayo. Ganyan sila karami. Hi! Hi! Ay! Yan ang ulo yung dami ni Lo. Is around 1600 pieces ano tails po dito. Ay, ayo. Ini Mimi, ha Mimi na pai ler na wa. Mun tai mai, eh pai ler na wa. Leo hai. Eh, niloto sa baba na ni. Medtok. Biyot na wa. Tok tok. Medtok lang kini. Kan dai biyot tat. Pino.

Tông lắm đến cái này tết tết cắt tết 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 rồi tết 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 khoảng tết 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 tết